Alas dos y medya na ng madaling araw sa isang kondominium sa Quezon City. Mahimbing na natutulog ang pamilya Santos, walang kamalay-malay sa hindi nakikitang labanan na malapit ng maganap. Si Miguel, isang inhinyero, at si Ana, isang guro, ay parehong nagsisikap para mabigyan ng magandang buhay ang kanilang anim na taong gulang na anak na si Leo. Bigla, isang matinis at puno ng takot na sigaw ang bumasag sa katahimikan ng gabi. "Papa! Mama! May tao po sa kwarto ko!" Ang mag-asawa, na kumakabog ang dibdib, ay kumaripas ng takbo patungo sa silid ng kanilang anak. Binuksan nila ang ilaw at wala silang nakitang sinuman. Malinis ang silid, nasa ayos ang mga laruan, ngunit isang di pangkaraniwang lamig, tila isang haplos ng nagyeyelong hininga ang nananatili sa hangin. Si Leo, na nanginginig ng husto, ay itinuturo ang isang sulok na walang laman. "Nandoon po siya, nakatingin sa akin," humihikbing sabi ng bata, masama po ang mga mata niya. Hindi ito ang unang pagkakataon. Nagsimula ang lahat isang buwan na ang nakalipas sa mga kalat-kalat na bangungot. Pagkatapos, tumanggi na si Leong matulog ng mag-isa. Ngayon, ang mga takot sa gabi ay tila isang nakakakilabot na ritual. Nagpatingin na sila sa isang pediatrician na nagsabing ito ay common night terrors. Sinubukan nila ang isang child psychologist na nagmungkahing baka ito ay separation anxiety. Ngunit hindi maipaliwanag ng medisina o psikolohiya kung bakit minsan ay nagsasalita si Leo sa kanyang pagtulog gamit ang boses na hindi sa kanya o kung bakit ang alaga nilang aso na dati masigla ay ayaw nang pumasok sa silid ng bata at tumatangis na lamang sa may pintuan. Ano ang maaaring magnakaw ng kapayapaan mula sa isang inosenteng bata sa sarili niyang tahanan, ang lugar na dapat sana ay kanyang kanlungan? Ang tanong na ito, na bumabagabag sa napakaraming pamilyang Katoliko sa Pilipinas, ay may kasagutan. Isang kasagutan na dumating sa atin mula sa nakalipas na mga siglo, mula sa kaluluwa ng isa sa pinakadakilang mga henyo sa espiritual na pakikidigma ng simbahan. Kung nararamdaman ninyong may katulad na nangyayari sa inyong tahanan, o kung nais ninyong protektahan ang inyong pamilya laban sa mga ganitong pag-atake, hinihiling ko na mag-subscribe na kayo ngayon din sa channel na ito. Ang ibubunyag natin ngayon ay isang mahalagang kaalaman para sa espiritual na kaligtasan. Ang solusyon sa misteryong ito ay hindi matatagpuan sa mga makamundong paliwanag, kundi sa karunungan ng isang babae na nabuhay limang daang taon na ang nakalipas, si Santa Teresa ng Avila. Hindi natin pinag-uusapan ang isang sentimental na madre, kundi isang doktor ng simbahan, isang babaeng may pambihirang talino at bakal na kalooban na nagreporma ng isang buong orden ng relihiyon. Ang kanyang autoridad sa paksang ito ay hindi teoretikal. Ito ay hinubog sa apoy ng halos dalawampung taong pagdurusa at direktang espiritual na pakikibaka.
Sa kanyang talambuhay, inilarawan niya ng may kahangahangang kalinawan ang kanyang mga laban. Isinalaysay niya, halimbawa, kung paano niya nakita sa kanyang tabi ang isang maliit at kasuklam-suklam na demonyo na tila isang nakakatakot na itim na nilalang na nagbabanta sa kanya. Hindi ito isang guni-guni. Ito ay isang tunay na labanan. Sa trinserang iyon siya naging isang uri ng spiritual forensic doctor na may kakayahang suriin ang tunay na sanhi ng mga karamdaman ng kaluluwa na hindi nakikita ng iba. Naunawaan ni Santa Teresa na ang espiritual na digmaan ay hindi abstrakto. Ito'y nangyayari sa puso, sa isipan, at maging sa ating pisikal na kapaligiran. Natutunan niya sa napakalaking halaga na may mga bagay, gaano man kainosente ang anyo, na maaaring magsilbing mga angkla, mga formal na paanyaya para manahan ang kasamaan sa ating mga tahanan. Sa kanyang mga salita, ito ay mga maliliit na bagay kung saan unti-unting inaagaw ng demonyo ang kaluluwa. Ang sinaunang karunungang ito ay mas mahalaga ngayon kaysa dati, lalo na sa ating mga tahanang Pilipino. Ang ating kultura ay mayaman, ang ating pananampalataya ay malalim. Ngunit minsan, sa mismong yaman na ito, nagkakaroon ng mapanganib na paghahalo. Ang pananampalatayang Katoliko ay madalas na namumuhay kasama ng mga bagay at simbolo na may ibang pinagmulan nang hindi natin namamalayan. Isipin natin sandali ang isang paglalakad sa isang sikat na pamilihan tulad ng Quiapo. Sa tabi ng mga rosaryo at estampita, makakakita tayo ng mga pwestong nagbebenta ng pampaswerte, mga anting-anting, mga langis na may kaduda-dudang layunin, at mga estatwa ng mga Diyos-Diyosan na hindi mula sa ating Diyos. Binibili natin ang mga ito, tinatanggap bilang regalo at binibigyan ng puwang sa ating bahay sa pag-aakalang wala namang masama o para lang kung sakali. Ngunit kung naririto si Santa Teresa, sisigawan niya tayo mula sa langit. Pagtatalos, discernment. Binabalaan niya tayo na nawala na sa atin ang espiritual na pakiramdam, ang kakayahang makita ang panganib na nakatago sa mga material na bagay. Naniniwala tayong mga palamuti lamang ang mga ito, ngunit para sa mundo ng mga espiritu, ang mga ito ay mga deklarasyon ng intensyon. Ang mga ito ay mga susi. At bawat susi ay nagbubukas ng isang pinto. Ang tanong ay, kanino natin ibinibigay ang mga susi ng ating tahanan at ng ating pamilya? Kung handa na kayong tuklasin kung anong mga bagay ang maaaring naglalagay sa panganib sa inyong seguridad, mag-subscribe at samahan kami. Hindi ito para maghasik ng takot, kundi para sandatahan ang ating sarili ng karunungan ng mga banal.
Ang unang uri ng bagay na agad-agad aalisin ni Santa Teresa ay ang mga tatawagin nating mga hindi pirmadong kontrata. Ito ay ang lahat ng mga kagamitang may kaugnayan sa panghuhula, swerte o esoterismo na ginawang normal na ng modernong lipunan bilang kultura, pag-unawa sa sarili o libangan. Tinutukoy ko ang mga tarot card, mga kristal na naglilinis ng enerhiya, at mas partikular sa ating kontekstong Pilipino, ang mga anting-anting o agimat. Ang kwento ni Lito, isang bata at ambisyosong manager mula sa Makati, ay isang nakakakilabot na halimbawa. Bilang isang Katoliko mula pagkabata, hindi niya nakita ang problema sa paghahanap ng dagdag na tulong. Inirekomenda sa kanya ng isang kasamahan ang isang kilalang nagbebenta ng anting-anting para buksan ang mga daan tungo sa tagumpay. Nakakuha si Lito ng isang agimat, isang maliit na piraso ng metal na may kakaibang mga ukit. Sa simula, tila kumikita ang kanyang puhunan. Nakuha niya ang dalawang kontratang inaakalang imposible. Ngunit kasabay ng material na tagumpay ay dumating ang isang nakapanlulumong espiritual na pagkatuyo. Ang kanyang panalangin ay naging walang saysay na monologo. Sa misa tuwing linggo, ang kanyang isip ay lumilipad, hindi makapag-focus. Napansin ng kanyang nobya, isang debotong babae, ang pagbabago. Naging sarkastiko ka na, Lito, nanlalamig, sabi nito sa kanya. Naging magagalitin siya, balisa, at nagsimulang makaramdam ng palagiang pagmamasid sa kanyang sariling apartment. Dumating ang krisis isang gabi habang nagtatrabaho siya ng late. Nakarinig siya ng isang malinaw na bulong mula sa sala. Binanggit ng boses ang kanyang pangalan. Sa sobrang takot, naalala niya ang mga babala ng kanyang lola. Huwag mong paghaluin ang Diyos at ang mga daya ng mundo. Sa isang desperadong pagsisisi, kinuha niya ang agimat, winisikan ito ng benditadong tubig, at kasabay ng isang taimtim na panalangin, dinurog ito gamit ang martilyo at itinapon ang mga piraso sa basurahan sa labas ng kanilang gusali. Nang gabing iyon, sa unang pagkakataon sa loob ng maraming buwan, nakatulog siya ng mahimbing. Bumalik ang kapayapaan sa kanyang tahanan at sa kanyang puso, bagaman kinailangan niyang muling buuin ang kanyang buhay espiritual mula sa simula. Itinuturo sa atin ni Santa Teresa na ang mga bagay na ito ay hindi neutral. Sila ay mga instrumentong idinisenyo upang ikonekta tayo sa mga nilalang na hindi nagmumula sa Diyos. Sa paggamit sa mga ito, pumipirma tayo sa isang espiritual na kontrata nang hindi binabasa ang mga kondisyon, at ang kabayaran ay palaging ang ating kapayapaan at koneksyon sa Diyos. Kung nakarelate kayo sa kwentong ito, mag-comment ng Jesus, ikaw ang aking tanging proteksyon, at seryosohing isipin kung mayroon kayong ganitong bagay sa inyong buhay.
Huwag kalimutang mag-subscribe dahil ang susunod na uri ng bagay ay mas tago at mas karaniwan. Ang pangalawang kategorya ng mga mapanganib na bagay ay ang mga larawang nagkakanulo. Si Santa Teresa, na laging iginigiit na dapat magsalita tungkol sa Diyos ang lahat ng naririto, ay masisindak kung makikita niya kung paano natin inanyayahan ang kalapastanganan sa ating mga tahanan sa dahilan ng sining o personal na pagpapahayag. Hindi lang ako tumutukoy sa mga halatang satanikong imahe, kundi sa mga alternatibo o mapanuksong palamuti na naging uso. Ang kwento ni Isabel, isang napakatalinong mag-aaral ng fine arts sa Maynila, ay nagpapakita nito ng malinaw. Itinuturing niya ang sarili bilang isang progresibong Katoliko at pinuno niya ang kanyang dormitoryo ng mga obra na, ayon sa kanya, ay kumukwestiyon sa mga paradigma. Mayroon siyang poster na pinaghahalo ang imahe ng Sagradong Puso ni Jesus sa mga logo ng mamahaling brand at ilang mga maskara ng mga sinaunang Diyos-Diyosan na binili niya dahil sa kanilang halaga sa sining, nang hindi nalalaman ang kanilang kaugnayan sa mga sinaunang ritual ng pag-aalay. Isang kaibigan mula sa prayer group sa unibersidad ang dumalaw sa kanya at nang may pag-iingat ay nagtanong, "Isabel, ito ay matindi. Paano ka nakakapagdasal ng rosaryo dito?" Noong una, nasaktan si Isabel. "Sining lang ito," depensa niya. "Kaya kong ihiwalay ang pananampalataya ko sa aking panlasa sa sining." Ngunit nanatili sa kanya ang tanong. Napagtanto niya na, sa katunayan, hindi na siya nagdarasal ng rosaryo. Ilang buwan na pala, nakakaramdam siya ng malalim na kawalang-gana at ang mga malulungkot na pag-iisip na parang isang makapal na ulap ay bumabalot sa kanya. Isang araw, habang inihahanda ang kanyang thesis, tinanong siya ng kanilang chaplain ng tanong na nagpabagsak sa kanya. "Anak, kung bibisitahin ka ni Birheng Maria sa iyong silid ngayong gabi, mararamdaman ba niyang siya'y pinararangalan at malugod na tinatanggap sa gitna ng mga larawang ito?" Humagulgol si Isabel. Natanto niya na pinuno niya ang kanyang pinakapribadong espasyo ng mga bagay na kumukutya at nakakasakit sa kanya na sinasabi niyang minamahal. Sa parehong linggo, may sakit man sa puso, ngunit may determinasyon, inalis niya ang bawat nakakasakit na piraso. Ibinigay niya ang mga libro, itinapon ang mga poster, at isinurrender ang mga maskara sa chaplain. Sa halip, isinabit niya ang isang magandang larawan ng banal na awa, Divine Mercy, at isang benditadong rosaryo. Ang pagbabago, ayon sa kanya, ay tila may nagbukas ng mga bintana sa isang silid na matagal nang sarado. Bumalik ang kagalakan, ang kalinawan ng isip, at ang pagnanais na manalangin. Perpekto ang pamantayan ni Santa Teresa.
Ang larawang ito, ang palamuting ito, ay nagpaparangal ba sa aking Diyos? Hindi ito tungkol sa pagiging puritano, kundi sa pagiging tapat. Pinupuno natin ang ating mga bahay ng mga larawan ng ating mga mahal sa buhay. Bakit natin pupunuin ito ng mga larawang nagdiriwang sa kung ano ang nakakasakit sa pag-ibig mismo? Kung napagtanto ninyong maaaring mayroon kayo ng isa sa mga larawang nagkakanulo na ito, panahon na para kumilos. Mag-subscribe para hindi ninyo makaligtaan ang huli at pinakamapanganib na kategorya. Dumating na tayo sa pangatlong uri ng bagay, ang pinakapanlinlang sa lahat. Ang mga nalasong pamana. Ito ay mga bagay na dumarating sa atin na may kasamang espiritual na kasaysayan na hindi natin alam. Alam ni Santa Teresa na ang mga bagay ay maaaring sumipsip at magpasa ng espiritual na karga ng kanilang mga dating may-ari. Para silang mga espongha. Kung pag-aari sila ng isang banal na tao, sila'y puno ng grasya. Ngunit kung pag-aari sila ng isang taong sangkot sa okultismo, maaari silang magdala ng masamang impluensya. Ang kwento ng pamilya Cruz mula sa Pampanga ay isang pag-aaral ng kaso. Nagmana sila ng isang kahanga-hanga at antigong salamin na may nara na frame mula sa isang lolo sa tuhod na, noong nabubuhay pa, ay kilala bilang isang mangkukulam. Sa kabila ng mga chismis, itinuring ng pamilya ang salamin bilang isang mahalagang antigong bagay at isinabit ito ng may pagmamalaki sa kanilang sala. Ang mga problema ay nagsimulang lumitaw ng dahan-dahan. Ang pagkakaisa ng pamilya ay nawasak. Ang marahas na pagtatalo ay sumisiklab mula sa maliliit na bagay. Ang ina, si Elenita, ay nagsimulang magkaroon ng mga bangungot kung saan nakikita niya ang mga nababagong mukha sa refleksyon. Ang kanyang bunsong anak ay tumangging pumasok sa sala, sinasabing natatakot siya sa lalaki sa salamin. Lumala ang sitwasyon. Nagsimula silang makarinig ng mga kaluskos sa likod ng salamin tuwing gabi. Isang araw, isang bisita ang nakaramdam ng nagyeyelong lamig nang dumaan dito at ang krusipiho na suot niya ay biglang nabali. Sa desperasyon, nag-imbestiga sila tungkol sa lolo sa tuhod at natuklasan ang mga testimonya na ginagamit nito ang mismong salamin para sa kanyang mga ritual. Sa takot, tinawagan nila ang kanilang kura-paroko. Ang pari, isang matalinong tao, ay pumunta sa bahay. Habang sinisimulan niyang dasalin ang mga panalangin ng pagbabasbas sa sala, ang salamin ay nabiyak mula itaas hanggang baba na may kasamang matinis at di pangkaraniwang tunog. Walang duda.
Sinunod nila ang payo ng pari. May kasamang panalangin. Tuluyan nilang binasag ang salamin, sinunog ang frame, at ibinaon ang mga labi. Sa sandaling nawasak ang bagay na iyon, isang kapansin-pansing kapayapaan ang bumaba sa kanilang tahanan. Anong mga bagay ang kasama dito? Mga minanang alahas, mga antigong kasangkapan, mga sining mula sa mga flea market. Kinukumpirma ni Padre Jose Antonio Fortea, isang exorcist, na malaking bahagi ng mga espiritual na opresyon ay nagmumula sa mga bagay na dinala sa bahay ng walang pagtatalos. Ang solusyon ay pag-iwas. Bendisyunan ang lahat ng bago na pumapasok sa inyong tahanan. At kung naghihinala kayo sa isang bagay, mas mabuting maging maingat. Ang inyong kapayapaan ay mas mahalaga kaysa sa anumang antigong bagay. Ngayong alam na natin ang mga panganib, hindi tayo dapat mahulog sa takot, kundi bumangon sa tagumpay. Si Santa Teresa ay hindi isang santa ng takot, kundi ng tagumpay kay Kristo. Matapos tayong bigyan ng babala, binigyan niya tayo ng isang malinaw na plano ng pagkilos upang gawing mga tunay na kuta ng espiritualidad ang ating mga tahanan. Ito ay isang plano na may apat na hakbang. Unang hakbang, maglinis. Ito ang pinakamahirap. Alisin sa inyong mga tahanan ang anumang bagay mula sa tatlong kategoryang tinalakay natin. At ito ay mahalaga, huwag ipamigay. Ang pagbibigay ng isang isinumpang bagay ay tulad ng pagpasa ng sakit sa iba. Kailangan itong sirain. Ang mga bagay na gawa sa papel o kahoy ay sinusunog ng may pag-iingat at panalangin. Ang mga gawa sa metal ay sinisira o ibinabaon. Ang mga mas kahina-hinala, dalhin sa isang pari. Habang ginagawa ito, manalangin. Sa ngalan ni Jesus, tinatalikuran ko ang lahat ng masamang impluensya na pumasok sa aking tahanan sa pamamagitan ng bagay na ito. Ikalawang hakbang, punan. Ang kalikasan ay namumuhi sa kawalan. Punan ang mga bakanteng espasyo ng mga tunay na sagrado at benditadong bagay. Isang krusipiho sa bawat silid, lalo na ang krus ni San Benito. Isang kitang-kitang imahe ng Santo Niño ng Cebu o ng Banal na Awa sa sala. Ang pagluklok sa sagradong puso ni Jesus. Ang mga ito ay hindi palamuti. Sila ay mga espiritual na lightning rod. Sila ay mga palagiang paalala kung kanino pag-aari ang inyong tahanan. Ikatlong hakbang, protektahan. Magkaroon ng supply ng mga sakramental. Gumamit ng benditadong tubig. Wisikan ang mga sulok ng inyong bahay ng regular na hinihiling sa Diyos na linisin at protektahan ang inyong ari-arian. Magkaroon ng mga benditadong kandila para sa mga sandali ng panalangin o kahirapan. Turuan ang inyong mga anak na gumamit ng medalya ni San Benito. Ito ang mga sandatang ibinibigay sa atin ng simbahan.
Gamitin ang mga ito. At ang huli at pinakamahalagang hakbang, ikaapat, pabanalin. Gawing isang domestic church o tahanang simbahan ang inyong tahanan. Ilagay ang Biblia sa isang marangal na lugar at basahin ito. Magdasal ng Santo Rosario bilang isang pamilya, kahit isang beses sa isang linggo. Ang gawaing ito, ayon sa mga exorcist, ay mas makapangyarihan kaysa sa maraming exorcism. Anyayahan ng isang pari na basbasan ang inyong bahay taon-taon. Ang mga gawaing ito ay nag-aalay ng inyong espasyo sa Diyos na nagpapahayag na Siya ang nag-iisang Panginoon ng inyong tahanan. Ang mga pamilyang nagsasagawa ng formulang ito ay nakakakita ng mga kamanghamanghang pagbabago. Kung binuksan ng mensaheng ito ang inyong mga mata, i-like ito para maabot nito ang mas maraming pamilya. At mag-subscribe para patuloy tayong lumago ng sama-sama sa laban para sa kabanalan. Mga kapatid, ang labanan para sa ating pamilya ay totoo, ngunit ang tagumpay ay napanalunan na ni Kristo. Ang ating tungkulin ay angkinin ang tagumpay na iyon sa ating teritoryo, sa ating tahanan. Laging alalahanin ang walang kamatayang mga salita ni Santa Teresa ng Avila. Huwag hayaang anuman ang gumambala sa iyo. Huwag hayaang anuman ang tumakot sa iyo. Lahat ay lumilipas. Ang Diyos ay hindi nagbabago. Ang pagtitiis ay nakakamit ang lahat. Sino mang may Diyos ay walang kakulangan. Ang Diyos lamang ay sapat na. Isagawa ang espiritual na paglilinis na ito hindi nang may takot, kundi may matapang na pananampalataya at malalim na pagmamahal sa inyong pamilya at sa Diyos. Ang inyong tahanan ay hindi lamang isang gusali. Ito ay isang sagradong espasyo dahil kayo na mga templo ng Espiritu Santo ay naninirahan dito. Protektahan ito tulad ng pagprotekta ni Santa Teresa sa isa sa kanyang mga kumbento. Ibahagi ang video na ito sa lahat ng inyong mga mahal sa buhay. At nais kong bumuo ng isang komunidad ng mga mandirigmang espiritual dito. Sa mga komento, sabihin ninyo sa akin, alin sa tatlong uri ng mga bagay ang ipinangangako ninyong aalisin? Sa pagbabahagi nito, nagbibigayan tayo ng lakas. Sama-sama, tayo ang simbahang nakikibaka, pinoprotektahan ang ating mga tahanan upang maging mga parola ng liwanag ni Kristo. Pagpalain kayo ng Diyos at naway mamagitan si Santa Teresa para sa kapayapaan at kabanalan ng bawat isa sa inyong mga tahanan.